Dito hindi pwedeng patumpik-tumpik. Ang unang makakuha, siguradong tsamba. Pagsikat ng haring araw dito sa dalampasigan ng aming lugar, dito nagsisimula ang pag-aabang ng aming mga pamilya, mga traders at ang aming mga kabarangay. Pagdating ng bangka, dito na nag-uumpisa ang tunay na aksyon. Ayan, bit-bit ni Idol yung dalawang isda, tinatakbo na niya sa gilid. Salamat Lord sa blessings. Shout out sa F B N S S at sa Valentin family. Bawat trader may kanya-kanyang sariling diskarte sa pakikipag-agawan ng banyerang isda para makuha ang pinakamagandang huli. Ang lahat ng nasa banyera ay mga bagong huli. Assorted ang mga sizes at siguradong presko. Shout out sa ating makinista, si Kabkaban Vines. Salamat yo. Hindi lang sila basta nag-aagawan. Kailangan sinisigurado na maayos ang isda na makuha nila. Kaya hindi pwedeng papatay-patay ka dito. Laging ganito ang mga aksyon sa tuwing umaga, lalo na kapag may biyayang nahuhuli. Sa bawat banyerang isda, may kwento ng buhay at kabuhayan. Isang patunay na sipag at tiyaga ay susi sa tagumpay. Mahalin mo ang iyong trabaho, gaano man ito kahirap, dahil mas mahirap ang walang trabaho. Shout out sa mga kapwa nating tripulantes. Shout out sa Salvador family, kay Tatay Bantol at Nanay Betty. Kung mahilig ka sa mga ganitong videos, huwag kalimutang mag-react, comment at mag-subscribe na rin. Salamat sa iyong panonood mga idol!